At tayo na noong nag-declare ang Supreme Court na hindi na po kasama sa ang uh, Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ay isa yung naging dahilan kung bakit na-reset ang election ng first parliamentary election sa darating na October.
Mm.
So, sa, yung kadahilanan na yun ay dapat mabigyan ng matugunan ng parliament. So, ang ginawa natin ngayon, ginawa ng parliament, ay nag-file siya ng uh, bill reapportioning para po pag uh, i-distribute sa mga probinsya yung uh, pitong uh, uh, parliamentary seat, district seat doon po sa Sulu.
Mm. Mm.
So alhamdulillah, na, nandiyan na po sa committee level ang uh, yung uh, panukalang batas na yan, yung sinasabi ninyo ng uh, B T A Bill number three four seven.
Mm. Kailan po yan matatapos, M P, yung ano?
Kanina pagkatapos ng meeting namin, if I'm not mistaken, ay nag-usap yung uh, dalawang committee chair, committee ng uh, amendments, si Attorney uh, Uyod, uh, M P uh, Uyod, at si M P Sinarimbo, na kung saan ay pag-usapan nila kung kailan ang uh, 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 joint committee meeting namin para pag-usapan po, di-deliberate na namin yung uh, apportioning ng uh, seven uh, barangay, uh, seven uh, parliamentary district sa uh, natitirang uh, area ng B A R M M.
Kanina po ay nasa mensahe ni I C M Macacua na may mga uh, na news sa social media na mapostpone daw umano ang BARMM Parliamentary District na wala namang nakikitang sinong grupo po ba yan, po ba yan? So, ano pong maging komento natin
Hmm.
Haka-haka.
dyan, M P?
Ah, siguro baka espekulasyon lang yon dahil wala pa ring official na statement kahit saan grupo na magkaroon ng uh, uh, extension.
Mm.
Pero para po sa uh, parliament, sa gobyerno po natin ay uh, uh, interesado po na suportahan ang pagkaroon ng eleksyon.
Mm.
Dahil kung maalaala ninyo, mayroong pa one time na pinatawag po kami sa Maynila at yun din po ang uh, pakiusap at uh, marching order na dapat paspasan namin yung pag-distribute, uh, reportioning ng uh, seven parliamentary district mula sa Sulu.
Mm. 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 Uh, may nagsabi po ng mga citizens, lalo na po sa ground, sabi nila, bakit noon gusto nilang i-postpone? Ngayon naman, gusto naman nilang mag-election. So ano po ba ang maging kasagutan natin dito, M P, sa mga tao?
Alam po ninyo, matagal na yan na gusto na ng M I L F, gusto na ng uh, B T A na magkaroon ng election dahil iba ang appointed at saka elected.
Mm. Mm, mm.
Elected.
Dahil ang mandate ay mula sa mga mula sa tao, legit ang pagiging uh, legit din lahat, pero mas malakas ang mandato
Mm.
Anda.
ng uh, isang elected officers dahil ang tao mismo ang naglagay sa kanila sa kanilang posisyon.
Pumili. Mm.
Okay.
So advantage din po ba yung ah, halimbawa yung na-appoint bilang M P? Ano po itong advantage niya, sir? At saka disadvantage?
Yung appointed.
Yung ah, mga appointed natin na mga M P.
Mm.
Wala naman tayong masabi disadvantage dahil puros advantage. Pero kung sabihin natin kung yung power is mas malakas ang kapangyarihan
Mm.
Mm.
ng uh, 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 elected, uh, kahit anong position, basta elected, mas malakas kaysa appointed.
Mm.
So, yun po ang uh, yun po ang uh, hangarin ng Bangsamoro Government na magkaroon na ng first parliamentary election para po magkaroon na legitimacy ang uh, gobyerno ng Bangsamoro.
Okay, explain na lang po, M P, kung nalilito pa rin kasi ang mga tao ngayon, uh, dapat magkaroon tayo ng voters education kasi yung ibang kasi tao na hindi nila alam paano bumoto.
Mm. Mm. Mm.
Pag-explain na lang po sa kanila kung sino po bang iboboto at ano pong distrito or ano.
At tama po yun dahil uh, alam po ninyo, nag-umpisa na karamihan sa amin mga M P at ako mismo ay nag-umpisa rin sa pagbigay ng uh, voters education.
Yes. So.
Mm.
At magpasalamat tayo sa ibang mga N G Os, ibang mga uh, group na nag-initiate din sila na magkaroon ng voters education dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkaroon tayo ng uh, election nitong sa parliamentary election.
Mm. Mm.
Alam po ninyo, ang iboboto doon ay unang-una party.
Mm. Yes.
Party.
Ang iboto mo ay party.
Chief.
Mm.
So fifty percent doon makukuha sa party, fifty percent na uupo doon sa eighty uh, parliament members ang uh, galing po sa party.
Mm. Mm.
So kailangan na uh, malakas ang partido dahil fifty percent ang kukunin doon sa party na yon.
Yes. Mm. Mm.
At yung uh, another uh, uh, thirty percent, uh, forty percent ay galing po sa district representative at ten percent ay galing po sa sectoral representatives na hindi po kasali doon sa election dahil mayroon po proseso kung paano pipiliin yun.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
So, uh, if possible, M P, na matutuloy talaga itong first parliamentary election ng BARMM.
Mm. Mm.
Ano po, uh, gaano po kayo kahanda dito sa ating hinaharap? Dahil ito'y isang malaking hamon para sa atin na Bangsamoro.
Mm.
Dahil electoral code ito na nasa B O L.
Mm.
Mm.
Handang-handa na po ang uh, Bangsamoro uh, government. Handa na po yung mga B T A member. Handa na po ang United Bangsamoro Justice Party. Alam po ninyo, itong uh, United Bangsamoro Justice Party ay isang partido na naitatag base po sa pagkasunduan ng uh, Moro Islamic Liberation Front at ang gobyerno ng Pilipinas. Kaya po ang uh, M I L F ay mag-transform from uh, uh, revolutionary uh, sa armed struggle to political struggle, democratic struggle. So dahil dito, kailangan na magkaroon ng partido.
Hmm.
So handang-handa na, simula pa noon ay handa na po ang U B J P, handa na po ang Bangsamoro na magkaroon ng election.
Mensahe na lang po, M P, sa ating mga kabangsamoro, sa lahat, pangkalahatan.
Una-una, tayo nagpa- magpapasalamat sa Allah na sa darating na October, kung matuloy pa, at tingin natin sa Allah na matuloy, ay suportahan natin.
Mm.
Inshallah.
Ibi, suportahan natin na ipakita natin sa buong mundo, sa buong Pilipinas, na yung inaakala nila na hindi peaceful na election ang mangyari sa BARMM, ay ipakita natin na kauna-unahang very peaceful, bagamat ang mga nauna ay peaceful rin, plebiscite peaceful rin, at sana ito sa first parliamentary election ay ipakita natin na the most peaceful, credible, and honest election ang mangyari sa October. Tulungan natin, suportahan natin ang ating mga Chief Minister, ang Presidente ng U B J P, ang ating mga leader sa Bangsamoro na suportahan natin sila sa kanilang advokasya na magkaroon tayo ng moral governance at ipakita natin dito sa pamamagitan ng peaceful, honest, and credible election, inshallah.
Inshallah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam ta'ala wabarakatuh. Yan po ang ating buong panayam kay Member of Parliament Honorable Mohammad Kelie Antao. Mula dito sa kanyang opisina, T. Abdul Karim from ninety-four point seven T M Radio F M Cotabato, Basta Radyo, ite mo yan.